Hello everyone, so I just want to share with you all this another hiking series. So actually this one is so long na. <laughs> So I lost my way to go on this beautiful place, Hung Shek Mun. So hindi siya madali puntahan at super layo. Ito yata yung pinakamalayo na pinuntahan ko na hike, guys. At saka medyo mahirap. So kasi may dalawa to siyang daan. Meron siyang isang diretso at ito yung isang very tricky na daan. So, dito kami dumaan sa very tricky, guys, na daan. So, pwede din kayong dumaan sa tingin nyo is madali para sa inyo. Pwede kayong dumaan sa ganon. So, wag nyo nang gayahin yung daan ko. So, isi-share ko sa inyo yung isang way pag sa second vlog na to. Kasi ito yung first vlog, ito yung una kong punta. So, it's still winter itong pumunta ko. Yung second time namin is with the G3 girls is springtime na. So, dito is winter pa to, guys. So, medyo malamig at maulan ang pagpunta namin dito ng kaibigan kong si Ate Pinky. So, dito yun sumakit yung tuhod ni Ate Pinky kaya hindi na namin naituloy yung hike na to. So, dito may madadaanan nyo talaga tong sapa na to, guys, na madaming koi fish. Ito yung pinakamayaman na sapa, guys. <laughs> Koi fish yung kanyang fish. So, dito, ito yung place na maganda. Tinatawag nilang Pink Beach. Pero hindi naman totally pink kasi parang red naman yung makikita yung stone niya, guys. Or ano niya, mga buhangin doon. Pero crystal clear siya, guys. Pero hindi na kami naligo doon kasi wala na kaming time. And then 18 kilometers kasi yun siya, guys. Balikan. Papunta at pabalik. So, sobrang malayo. So, ito yung daanan. So, dito ka dumaan kung gusto mo ng hike talaga, yung adventures. So, dito ka dumaan. Pero kung ayaw mo ng adventures, guys, pwede kayong dumaan sa kabila. So, yun yung madaling daan. Madaling daan lang siya, guys. So, dito, dadaan ka talaga dito sa may mga matalahib. At dito, that time is maulan. Kaya yung makikita nyo dyan, guys, is madaming fog or may mga water spots yung sa camera. Kasi nga, maulan. Ma-fog ito siya and then wet yung <laughs> pagpunta namin dito. So, ito yung place na Maganda din naman to siya. I love this place. Pero malayo siya puntahan, so hindi ko siya babalikan. <laughs> Kung babalik man siguro ako pag may friend na talaga na yung gustong puntahan ito. So, pwede. Pwedeng balikan, pero I cannot promise. Parang hindi ko babalikan. Kasi actually maganda siya, pero sobrang layo niya. Malayo siya. So, tapos nakikita niyo to, oh. Mahangin yung time na yan at maulan. Kasi nung pumunta kami, actually si Ate, ano kasi, si Ate Pinky is very adventurous girl. So, magkapareho kami. So, kaya namin to napuntahan. And then, same time na, yun, if you remember, na pumunta ako sa Yellow Dragon na maulan, is si Ate Pinky din yung kasama ko nun. Kasi kung pag G3 girls, hindi natututuloy sila ate. Kasi usually si ate, better be safe than sorry. Pero para sa amin din naman, safe din naman siya kasi hindi naman siya, ato, wala namang bagyo yung time na yon, pero maulan lang talaga. So we have umbrella then, and then we tried din naman, kaya lang si Ate Pinky sumakit yung tuhod niya. So hindi kinaya, and then sabi niya sa akin, hindi ko na kaya, baby. So that time is malapit na sana kami kasi nawala yung way namin kasi nauna siya sa akin eh. Nawili ako sa kaka-video, nauna siya sa akin ng lakad. Dumiretso siya kasi sinundan ko na lang siya. Nung pabalik kami na babaguhin na sana namin yung way na tutuloy na kami sana. So hindi na siya tumuloy. Kasi nga medyo mahirap na. So ayun, hindi na namin siya tinuloy, and then sabi ko, babalikan ko na lang siya with the Ate Feli and Ate Jen. Kasi yun yung mga ano, kahit si Ate Jen nga dito, eh, kasi mainit kasi pumunta namin. Sabi ni Ate Jen, malayo, hindi siya babalik. Kasi maganda lang talaga yung place, pero hindi babalikan. Kasi sobrang layo niya. At saka ito din yung ano, ito yung fog, 'di ba? Ma-fog siya. Pero maganda yung view guys kung ano, pero kay sobrang mainit din kasi walang punong madadaanan, puro lang ano, puro lang mga maliliit na puno. So hindi siya talaga shady. So kaya hindi siya pwede for summer and for spring also kasi hindi siya shady and then medyo mainit. So dapat winter ka talaga pumunta dito. And then you need to bring some water. Kasi nung una pumunta namin dito yung ate, hindi ko naubos yung water ko na 1.5. Pero this time, nung pumunta kami ni Ate Feli, yung that time na pumunta kami ni Ate Feli, second attempt is yung talagang naubos ko yung tubig ko. So, nauhaw talaga ako kasi sobrang mainit. Mainit na mainit ngayon. So, ito yung view yung madadaanan nyo guys. Breathtaking view, beautiful view. At dito din yung dam na pinakamaganda na pinakita ko sa inyo. Yung reservoir na pinakita ko sa inyo. Dito din yun siya. Dito yun siya madadaanan. Pero kasi ang hirap puntahan, ang layo. So, walang gaanong pumupunta dito.
So, very rare lang siguro kung ano. Pero nung pumunta kami Ate Jen, may dalawang babae na gusto ding puntahan yung place. So, ayun. So, pumunta din sila siguro kung hindi sila naligaw. Hindi din namin alam kasi umuwi na din kami. <laughs> So, ayun guys, ang Hung Shek Mun. Pero this one is failed attempt. So, because we lost our way. Pero I will upload yung video na buo. Na buo dito sa Hung Shek Mun, guys. So, ito yung way na madadaanan namin. Tapos, yung, anong tawag niyan? Ito talaga yung full video na in-upload ko dito guys sa YT. Kasi kapag sa ano, hindi yata kaya. Kasi more than 20 minutes siya. So, dito ko na lang siya in-upload sa YT. So, ito talaga yung full video guys ng papunta ng Hung Shek Mun. Pero ito yung sa isang way. So, i-upload ko na lang din sa ano, yung way nun sa isa, sa second, ano, sa second, sa part 2 ng Hung Shek Mun. So, sa wakas na naabot din. So, this is very late uploaded video guys kasi super busy akits at sa dami-dami kong ano, sa dami-dami kong ginagawa at saka less tulog. So, hindi na napunta na upload yung mga videos. So, tingnan nyo to, ito yung mga daanan dito guys. So, medyo tricky yung daan at saka pataas pababa talaga ang daan dito. So, ito yung mga madadaanan nyo guys. And then, so mag-ingat lang din. So, ito yung sinasabi kong beautiful reservoir sa, ano, sa dito sa Hong Shek, papuntang Hung Shek Mun. Yan yung beautiful reservoir na pinakita ko sa inyo nakaraan. Na ang sabi ko is, ipakita ko din sa inyo yung whole video kasi hindi ko pa talaga siya na-upload. Kasi super busy ang lola niyo. So, ito yung beautiful reservoir na pinakita ko sa inyo. Diyan yung papuntang Plover Cove. So, dyan din yung way. So, medyo malayo-layo siya guys. And then, hindi talaga siya, ano, sa mga beginner, hindi siya pwedeng isuggest na mag-take ng way na to. Kasi sobrang layo. Sobrang layo niya. So, yung kabila niyan guys is China na. So, pinakita ko sa inyo yung ito dahil sabi ko worth, ano din siya, worth, hindi ko nga siya dinilit kasi sabi ko <laughs> worth it naman yung pagod na ma-share sa inyo itong beautiful view. Sana magustuhan yung lahat. So, this is my longest hike dito sa Hong Kong. So, na-amaze ako dito sa mga nadaanan ko despite na yung super layo siya. So, unang attempt ko is hindi naman kami, ano, hindi naman ako nasobrahan ng, ano, ng hingal ba o pagod sa unang attempt namin ni Ate Pinky. And sa pangalawa is yung mainit kasi, yung pumunta kami na Ate Jen.
So, ito yung madadaanan papunta doon, pababa pa guys. So, may mga sign. So, i-follow nyo na lang si Jin Jima. Siya yung nag-ano ng direction. Kasi ako guys, gusto ko yung i-share sa inyo. Yung mga nadaanan ko lang, ayaw kong maglagay-lagay ng, ito yung way ng ganitong ganyan. Pero ito yung full video guys. So, kung mapanood nyo man ito, ito yung correct way papunta doon sa ano, sa Hung Shek Mun. So, ito yung mga madadaanan nyo kasi ito yung full video niya. And, ito talaga yung madadaanan nyo guys kapag pumunta kayo doon. So, kung mapanood nyo to, so ito din yung correct way. Pero, isasabihin ko dyan sa inyo mamaya kasi may isang side dyan na before ka mag ano, liliko ka sa right side. Sa right side siya guys. Yung pababa. So, dito, si diba, may mga ano siya, may mga nakasulat din naman kung saan kayo dadaan. So, may way din. Yung diretsong way, palabas din yun ng ano, ng Wukaisha. Palabas din yun. So, ito yung makikita nyo guys. So, pababa. Ito yung bridge. Yan si Ate Pinky. Kaya nauna siya sa akin kasi nagvi-video ako eh. Matagal kasi ako mag-video. Kaya nauuna siya sa akin. So, ito yung abandoned dam guys. Yung sa kabila, walang tubig. So, yan. Kasi kung mag-isa ka dito, naku, ang hirap. Kasi mamaya, <laughs> kung ano mangyari dyan sa'yo, walang talagang tutulong sa'yo. So, sa paakyat dito yung ano, yung may bahay dito, may abandoned house doon eh. Nung nadaanan namin ni Ate Jen, may mga abandoned house dito. Dito sa place na to. So, yan. Ito yung madadaanan guys. Hindi siya madali. Kaya, yun nga yung sinasabi ko na, ano, kung mag-isa ka, kailangan mo talaga ng may kasama kapag pupunta ka dito. Kasi kami nga ni Ate Pinky ay naligaw. Si Ate Pinky yung nung ano, hindi naman ako yung dalawa kami naligaw na lang kasi dapat hinintay niya ako, dapat tama yung daan namin. Kasi hindi niya hinintay, nag-alala ako kasi sumisigaw-sigaw siya. So akala ko ano na nangyari sa kanya. So ayan, may mga ribbon din naman siya guys na makikita nyo sa mga daanan nyo. May mga pink ribbons siya sa mga dadaanan nyo. So dito sa way na to, dito yung isang may kabilaang daan. So may isa pang daan dito bago ka magpababa doon. Kaya siya naligaw kasi nauna siya sa akin eh. Ang layo na niya. Kasi tapos ganito pa yung madadaanan namin. So ang layo niya, tapos sumisigaw-sigaw siya, eh layo ko pa. So iba yung napuntahan niya <laughs> isa sa napuntahan ko. <laughs> Kasi may ano yun siya, may kahoy na ano, na nakalagay. So, yung nakikita nyo doon guys, yun na tayo yun eh, yun, yan oh, doon yung dadaan. Kaya lang, si Ate Pinky na pasaway is nauna sa akin. So, iba yung kanyang dinaanan. So, ayan tuloy.
So, dito na side, dito banda na side, doon kanya makikita guys. So, dito kami napunta sa kabila na side. So, dapat hindi dito guys, kasi kapag ito yung napuntahan nyo, so it means the wrong way kayo. Doon dapat sa right side, may makikita kayo sa puno na may nakalagay na mga ribbons. So, may mga ribbon siya. So, ganito, ganyan, yung mga daanan dito. So, hindi siya madali yung daanan dito guys, kaya hindi siya advisable sa mga beginner. Sa mga beginner na nag-hike. So, hindi siya talaga, advisable. Pero kung love mo talaga yung nature, you will enjoy nature. So, ito yung place na sinasabi kong napuntahan namin guys. So, hindi na kami tumuloy. Bumalik kami kasi gusto namin sa ituloy kaya sumakit na yung tuhod ni ate, hindi na kaya. So, dito muna kami kumain guys. So, kasi dumating kami mga around 1 o'clock. Yan, ito yung place. Pero ito yung sa kabila niya. Sa kabila nung bundok na yun. Yung yung tinatawag nilang, ano tawag yan? Hung Shek Mun. So, ito din Hung Shek Mun part din to siya, pero sa kabila lang. So, dito muna, nagtambay muna kami dito at saka may pagkain akong pie. So, yan yung binaon ko guys. Binili ko lang to sa <laughs> saan ba ko binili nito? Sa Starbucks. So, hindi yan sponsored guys ha. Wala tayong sponsored guys, okay? So, dito nagkain muna ako at si Ate Pinky dito sa side na to at saka babalik kami. Kasi sabi ko nga, doon sa kabila, kasi nauna ka sa akin. <laughs> Yan po yung sinasabi ko sa kanya. Pero maganda din tong place na to guys. So, kumain lang kami saglit at gusto sana namin i-attempt talagang puntahan yung place. Pero hindi na kinaya. Hindi na kinaya ni ate. Kaya nga hindi na din ako nag-video kasi naawa ako sa kanya. Masakit yung tuhod. So, hindi na ako nakapag-video na maayos dito guys. So, ayun. Sabi ko, sige na nga, maglakad na tayo. Pauwi na tayo. Uwi na tayo. Kasi mas mahirap na kung mad-aksidente pa siya doon. Paano na lang, di ba? Alangan na buhatin ko siya, eh, mas malaki siya sa akin. <laughs> So, ito, basta ito guys, ito yung place. Maganda to siya. Maganda to siya kung hikers ka talaga at saka gusto mo tong i-attempt puntahan. So, magsama ka ng isang kasama o dalawang kasama. Pero make sure na ang kasama mo is kaya yung 18 kilometers. Kasi 18 kilometers ito siya guys. Hindi siya madali. Hindi siya madali puntahan.
So, ito na yung way pabalik, guys. So, binidyohan ko din sa inyo kasi nung papunta ako is ma-fog siya. So, hindi ko na videohan na maayos sa inyo yung mga bundok. Pero grabe, ang ganda. Ang ganda niya nung clear na. Tingnan nyo to. So, di ba? Ang clear, ma-clear na kasi siya. Kanina kasi maulan. So, hindi siya clear. Pero ngayon, oh, di ba? Grabe. So, doon pa kami galing sa dulong-dulo na yun, guys. So, di ba? Ang galing. Ang ganda. Nakaka-amaze tong place na to. Super ganda. Na-amaze ako dito sa bundok. <laughs> Ayun na si ate. Pinauna ko na siya kasi sabi ko ayaw kong mahuli ka. Kasi kung mauna ako guys, mabilis ako maglakad. Tapos mahuhuli si ate kasi masakit yung tuhod niya. Sabi ko mauna ka muna dyan. At ayun, ay nagvi-video-video ako dito guys. So ito talaga yung ano, bumalik talaga kami dito kasi nung kina Ate Jen, tinry namin yung isa, palusot din pala dun, same din lang labasan. Same lang yung labas guys. So dito pa rin kami dumaan ni ate talaga. Kasi hindi ko din alam kasi yung napanood kong video, ito din yung dinaanan niya at saka yung sa may Google. So yung isa lang kasing video yung pinanood ko kasi nakapunta na siya 3 times, 4 times na siya pumunta dito. So she's a Chinese woman. So pinuntahan niya. Mag-isa lang nga siya eh. So pinuntahan niya, napuntahan niya talaga to. So ayun is nag-enjoy din naman. Nag-enjoy naman ako dito sa place na to. Sobrang na-enjoy naman ako. Although na sobrang layo niya. Pero hindi ka lang talaga makapag-swimming na kasi kahit ang gana-gana ng beach, hindi ka na makapag-swimming kasi nga pagod ka na. So, pero I love this place. I really love this place, guys. Super ganda. Super ganda niya. So, ito pa din yung daanan, yung same na dinaanan ko kanina. So, as you can see. So, ito yung place na I lost my way, guys. <laughs> So, ayan. So, pero nag-enjoy kami dito ni ate. Although na, ayan si ate, napapagod na. So, at saka pag pumunta kayo sa ano guys, sa mountain, don't leave your Yung mga plastic nyo or yung pinag-inuman nyo, huwag nyo iwan ng basura kasi hindi yan sila basurahan. We must love nature, guys, kasi bumabalik din yan sa atin kapag ginaganon nyo. So, ito yung place na sobrang layo pero bitbitin mo pa din yung basura mo pabalik ha, kasi wala silang basurahan dito. Hindi ka pwedeng magtapon ng mga plastic-plastic dyan. Tulad ni ate, di ba binibitbitin ni ate sa kanya pabalik. So, ito na yung madaanan pabalik, guys. As you can see, mas medyo clear-clear na siya kaysa nung umaga. Kasi nung umaga sobrang mafog at hindi madali. At saka, hindi talaga madali yung daan, guys. Ang daan dito papuntang Hung Shek Mun. So, but I love to see this place talaga. So, green na green yung ano dito. Green daw, parang yellow green. Kasi ano pa to siya eh. Winter. So, medyo green pa yung ano, yung mga puno dito at saka mga grass. So, kapag gusto mo talaga ng ano, ng nature, guys, so you can go this. Pero hanga ako ha, may mga uncles na pumupunta dito, promise. As in, kasi yung mga naunang nakasabay namin is sina uncles. So, si mga uncle, sinundan kasi namin sina uncle. Kaya dito kami dumaan. At saka ito din yung pinanood kong video. So, nakasama namin sina uncle. Kaya ayan, dito kami dumaan, guys. Pero maganda din naman, maganda yung place. Super worth it din naman siya puntahan kasi sobrang layo niya. Kasi breathtaking yung view. As in na hindi mo yun mahahanap sa Pilipinas or mahanap sa ibang lugar. Dito lang din yun sa Hong Kong. Kasi iba-iba naman yung nature sa atin. Nature sa ibang bansa. So, ayun. So, super ganda, super amazing itong place na to. So, back na tayo kasi uwi na kami ni ate. <laughs> Pero ano pa to guys, around 3 o'clock, 4 o'clock. Kasi mabagal lang kami maglakad dito kasi masakit nga yung tuhod ni Ate Pinky. So, hello to Ate Pinky. Shout out to Ate Pinky. <laughs> Good job. Kaya nakauwi pa tayo ng, ano, we are safe. Kasi yung tuhod niya nga masakit. So, naawa din naman ako sa kanya kasi na-force niya yata yung tuhod niya dito. Pero thank you Lord kasi we are safe na umuwi sa aming bahay, umuwi sa bahay ng aming mga employer. So, thank you for this beautiful experience, for keeping us safe. Kahit yung ano man yung nangyari kay ate. So, ayan lang guys, ito yung ano, yung way to Hung Shek Mun at pabalik. Kung ito yung way nyo na ano. Pero wag nyo na sundin yung way na to ng pabalik kasi pwede kayong dumaan doon sa kabila, papunta at pabalik. Kasi ituturo ko din sa inyo yung way sa second video ko guys. So, ayun lang guys. Thank you for watching. Please don't forget To like, comment, and share if nagustuhan nyo itong video. And please comment down din kung taga saan kayo if napanood nyo ito yung whole video. And God bless you all, guys. Thank you for supporting my YouTube channel.